What's up mga kaangkol? Magandang tanghali mga kaangkol. Gagawa tayo ng ano mga kaangkol? Uh, torta. Tortang Argentina corn beef. Hmm? Sini, ito. Gawin natin torta. Nakakita ko sa video mga kaangkol. Tapos haluan natin ng carrots at saka flour at saka egg. Gawin muna natin itong maliit mga kaangkol. Kuskusin natin muna natin dito mga kaangkol, no? Natapos ko nang banggurin yung ano mga kaangkol, carrots, at ilagay natin ito mga kaangkol. Yan. Haluin. Halo. Tapos lagyan ng flour. Lagyan pala natin nga dito mga kaangkol, no? Bawang at saka sibuyas, no? Pinuhin natin mga kaangkol. Maliitin natin. Ito na bombay, no? Ilagay natin. At nilagyan ko na ng flour mga kaangkol. Ito na rin bawang, no? Tapos ihalo natin. Kayo nang bahala mga kaangkol kung lagyan ba ninyo ng ano, bawang or ano pang yung mga sa Bisaya ba, bis, bis, mga kuan ba, lamas sa kinabuhi. <laughs> Yan mga kaangkol, no? Lagyan natin ng egg. Ito na yung egg, no? Kayo na bahala kung anong, anong ilagay nyo dito ng iba. Yan na. Marami na to. Gawin natin tong torta, no? Yan mga kaangkol. Haluin natin ng mabuti. Kasi nilagyan ko ito nila kunting asin. Kunti lang nilagay ko kasi tim, ano, may timpla na yung ano ba? Argentina. Yan. Dito tayo magluto mga kaangkol. Papainit muna tayo ng kalaha.
Yan, mainit na. Lagyan natin ng cooking oil. Yan. Hintayin natin mainit mga kangkol. Ilan kaya ito magagawa, magawa nito mga kangkol? Pwede na ito mga kangkol. Medyo mainit na. Try mo natin. Okay na, pwede na. Lagyan natin. Ito lang. Dahan-dahan lang. Marami na itong magawa, magawa mga kangkol. Isang latang corn beef mga kangkol. Marami na itong magawa ba? Ayan. Ala. Nakikita ko kalit, nakita ko lang to sa ano mga kangkol. Dito yung niluto niya sa Facebook. Kaya nag-try din ako mga kangkol. Pasensya niya ako na kayo sa lutuan ko mga kangkol. Hindi kasi ako naka ano. Ayan. Ayan mga kangkol, no? <laughs> Masarap kaya ito mga kangkol. Okay. Hala. Hala. Ito mga kangkol, luto na. Kunin natin. Wait. Ibalihan, i-ano muna natin mga kangkol. Ang ganitong kulay mga kangkol ba? Hmm. Yan. Ganitong kulay mga kangkol. Pwede na mga kangkol. First haon mga kangkol. Maganda sana yung may ano mga kangkol, no? Mapakuha ng ano, oil. Wala kasi tayo ng ganyan mga kangkol. Kaya ito na lang. Masarap kaya ito mga kangkol. First luto ko ito mga kangkol.
Yan mga kaangkol, no? Luto na mga kaangkol. Sampung bilog na naluto ko ito mga kaangkol. Sampu ito mga kaangkol. Isang ano lang. Isang bato, ay isang ano lang mga kaangkol. Lata ng corn beef. Sampu yung nagawa ko. Bye-bye. Salamat sa palagi manood mga kaangkol. Love you all. Love, I love you sa tanan. Thank you so much. Bye-bye. Kain na na.
Hmm?
Ah, kain mga kaangkol.
Hindi.
Kinamay ito mga kaangkol. Kinamot. Hmm. Kami sa mga kaangkol. Hmm. So, kain na.
Kaya.
Lagyan ng ketchup. Hmm.
Ano ito?
Hmm.
Kaya.
Sarap sa mga kaangkol.
Ito, posible pa silang vlog.
Tapos may ganito pa. Ah, ah, hi. Huh? Ito. <laughs> Sarap. Okay lang kayo po. Okay lang pobre ay. Basta ito, mga yung sudan ba? Hmm? Na, bye. Salamat.